Magandang araw mga ka-sports! Usap-usapan ngayon sa social media na di umano'y pumirma raw si Quentin Millora Brown o QMB sa Lebanon League. Pero totoo ba ito? At ano ang magiging papel niya sa Gilas Pilipinas? Alamin natin ang buong detalye sa video na ito. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Isali mo na din ang share mga ka-sports. Tara, alamin natin ang buong detalye sa video na ito. Kumalat ang balita na nag-sign na raw si QMB sa isang team sa Lebanese Basketball League. Napakadaming fans ang nag-aalala paano na ang stint niya sa Gilas kung may kontrata siya abroad. Pero mga sports, fake news ito. Ang huling opisyal na kontrata ni QMB ay sa Macau Black Bears kung saan agad siyang nakalaban pa ng Gilas Pilipinas sa kanilang tune-up games. Walang kahit anong kumpirmadong deal sa Lebanon. Ang mas malaking istorya dito ay hindi Lebanon kundi ang eligibility ni QMB sa FIBA. Noong una, tinag siya bilang naturalized player dahil kulang daw ang papeles. Pero kwestiyon ito ng SBP dahil may hawak si QMB ng Philippine passport bago mag 16 years old. Ilang buwan nang umikot ang diskusyon hanggang sa Agosto 2025, tuluyan nang nagdesisyon ang FIBA. Local player na po si QMB. Ibig sabihin, pwede na siyang maglaro sa Gilas bilang Pinoy, hindi import. Ang ganda ng timing nito para sa Gilas Pilipinas dahil ngayon, hindi na kailangan isakripisyo ang naturalized slot para kay QMB. Pwede pa rin gamitin si Justin Brownlee o kahit sinong naturalized player sa tabi niya. Magiging mas malakas ang front court kasama sina Kai Sotto at AJ Edu. Isipin nyo na lang, Kai at QMB sabay sa loob. Tapos may Edu pa na papalit. Isang defensive wall na mahirap pasukin ng kalaban. Ayon pa kay Coach Tim Cone, malaking tulong ang energy at hustle ni QMB. Hindi siya flashy scorer pero siya yung tipong glue guy na kayang magtrabaho sa ilalim, mag-rebound at dumepensa sa malalaking kalaban. Ngayon mga ka-sports, napakalinaw na ang status niya bilang lokal. Inaasahang makakasama na siya sa mga susunod na qualifying windows para sa 2027 FIBA World Cup. Maganda rin na may professional exposure siya sa Macau at posibleng sa iba pang Asian Leagues. Pero huwag kayong mag-aalala, hindi Lebanon ang susunod na destinasyon niya. Ang focus niya ngayon mga ka-sports, siguradong nakatutok pa rin sa national team duties. So ayun mga ka-sports, fake news ang Lebanon League signing. Confirm local player na po si QMB sa FIBA at mas malakas at mas buo ang frontline ngayon ng Gilas Pilipinas kung makakabakante na siya. Ano sa tingin nyo, magiging game changer ba si QMB kung makakalaro na siya sa Gilas o mas uubra pa rin ba sina Kai Sotto at AJ Edu bilang pangunahing big men? I-comment nyo na ang iyong opinion sa baba at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para updated lagi sa lahat ng Gilas at PBA News. Maraming salamat sa panunood at kita-kits sa susunod na video. Pa-share na din sa katulad mong basketball fan. So paano? Ingat po kayo.